Ayan po. Good morning mga ka-farmers and welcome to our next video. For today's video mga ka-farmers, atin pong papakainin po ang ating mga baboy ng organikong pampapurga po mga ka-farmers. At ang organic na pampapurga po mga ka-farmers na ating ipapakain po sa ating mga baboy mga ka-farmers ay ang Madre De Cacao. So ito po ka-farmers, ang Madre De Cacao ka-farmers. So mga ka-farmers, ito po ang Madre De Cacao ka-farmers. Sa Tagalog po ay uh, kakawate. Uh, ito po ka-farmers. So itong halaman po na ito ka-farmers ay pwede po itong gamitin natin ka-farmers na pampurga po sa ating mga alagang hayop ka-farmers. Pwede ito sa rabbit ka-farmers, sa baboy, sa manok. Pwede itong gamitin organic na uh, pampurga natin ka-farmers. So mga ka-farmers, samahan niyo po ako ka-farmers at atin pong ibigay ang pagkain ito sa ating mga alagang baboy. Let's go mga ka-farmers! So mga ka-farmers, ito po yung ating tatlong baboy po dito sa isang kulungan ka-farmers. Ayan po sila ka-farmers. So malalaki na po sila ka-farmers. Yan, kumikimbot-kimbot na po ang kanilang puwit ka-farmers. Ang kikinis na po ka-farmers ng kanilang puwitan ka-farmers. Tapos ito naman po yung sa kabila ka-farmers, yung lima nating baboy ka-farmers. So hindi na po sila biik ngayon ka-farmers. Malaki na po ka-farmers. Yun yung isa ka-farmers. So ang gawin natin ngayon ka-farmers is uh, papaisnakin po sila natin ka-farmers ng kakawate or Madre De Cacao. So let's go ka-farmers. Ati po silang bigyan ka-farmers. So unang yan, maingay na po sila ka-farmers. Oh. Sample. So ayan po ka-farmers. Oh. Yan. Hmm. Snack po nila yan ka-farmers. Madre De Cacao. So ito po yun ang dahon niya ka-farmers. Ito po yun. Yan po ka-farmers. So nakikita po natin ka-farmers na kinakain na po nila yun, ngayon ka-farmers ang ating Madre De Cacao na ibinigay po sa tatlong baboy po natin dito ka-farmers.
Ayan po. Oh. So sa kabila naman po tayo ka-farmers. Dito po tayo sa kabila ka-farmers. So ito po sila ka-farmers. Ayan po. So malalaki na po yung ating mga baboy ngayon ka-farmers. So ang edad po nila ngayon ka-farmers ay ano na po ka-farmers, uh, two weeks and a half po ka-farmers. So ngayong September eighteen po ka-farmers ay mag ano na po sila ka-farmers, magtatatlong week na po ka-farmers. Mm. <laughs> So ang lalaki na po ng puwit ng ating mga alaga ka-farmers. Yan. So sa ating estimated po ka-farmers, nasa mga twenty kilos na po siguro ito sila ka-farmers. Ating baboy ka-farmers, fifteen to twenty kilos ka-farmers. Nagre-range na po siguro ito sila ka-farmers. So yung pagkain po na ating binibigay sa kanila ka-farmers is nasa uh, pre-starter stage pa lang po tayo ka-farmers. So <clears throat> baka next week mga ka-farmers, atin na po silang uh, isi-shift ng pagkain. Mag pre-starter na po tayo ka-farmers. So mga ka-farmers, ayan po sila ka-farmers. Ayan po. So malulusog na po yung ating mga alaga ka-farmers. Ayan po.
Yan po sila ka-farmers, nalilibang po sila sa binigay nating uh, Madre De Cacao ka-farmers. Malalaki na po yung kanilang uh, katawan ka-farmers. So ang sarap lang po nilang pagmasdan ka-farmers kapag ganito po yung ating alaga ka-farmers na uh, walang sakit ka-farmers. So yan po ka-farmers. So nagre-range na po to sila ka-farmers ng fifteen to twenty kilo. So pwede na po itong panglitson ka-farmers. <laughs> Ayan po sila ka-farmers. So mga ka-farmers, dito po sa tatlo ngayon ka-farmers. Ayan po ka-farmers. Malapit na po nila maubos yung binigay natin ka-farmers. So sobrang ganda po nilang pagmasdan ka-farmers. So yan po mga ka-farmers. Naubos na po nila ka-farmers yung ating binigay ka-farmers na Madre De Cacao sa kanila ka-farmers. Dito naman sa kabila ka-farmers. So ayan po ka-farmers. Yung isa po doon ka-farmers, nakahiga po while kumakain ng ating <laughs> Madre De Cacao ka-farmers. So hapit, malapit na rin nilang maubos ka-farmers. Siguro ka-farmers nagustuhan po nila yung Madre De Cacao ka-farmers.
So yun mga ka-farmers, atin naman pong nakita mga ka-farmers na nagustuhan po ng ating mga alagang baboy ka-farmers ang organic na pampurga po sa kanila ka-farmers na ating ibinigay po ka-farmers na Madre De Cacao po ka-farmers or kakawate po. So itry nyo din po ka-farmers sa inyong mga alaga. So mga ka-farmers, that's all for today's video. But before we end this video mga ka-farmers, ako po muli mga ka-farmers ay taos puso pong nagpapasalamat sa inyong lahat sa laging panonood po sa aking mga videos na ina-upload at sa walang sawang suporta nyo po ka-farmers. So lagi nyo pong subaybayan mga ka-farmers ang mga videos na ia-upload ko po. So mga ka-farmers, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa YouTube channel ko po, please subscribe po and please also support my Facebook page mga ka-farmers, A and M Piggery Farm. So that's all mga ka-farmers, and see you in our next video. Daghang salamat and bye-bye!